So guys, bumalik na naman ako dito sa lugar na pinuntahan ko kahapon. So ayan, akala ko picture guys. Video pala itong ginawa ko. Ah, tumigil na yung ano. May nang-istorbo sa akin dito guys. Hindi ko alam kung ano siya, may something or what. Hindi naman niya ako kakilala. Kinukulit niya ako. So dito muna ako guys. Mga, mga seven P M uwi na ako. May harang lang ito kaya pagka kumukuha ng pictures na ano itong ano tawag doon, harang or fence. Yan. Pag lumalay, pag lumayo, maano siya, madilim. So yan lang guys, iksian ko lang, ayoko nang habaan ng video. Thank you so much for watching and please follow me.